Kumusta mga kasaliksik? Napakaraming misteryo at himala sa mundo na hindi pa rin maipaliwanag hanggang ngayon. Mula sa biker na himalang nakaligtas sa isang nakakatakot na banggaan sa gitna ng kaguluhan sa kalsada, hanggang sa pari na nagligtas ng isang babae sa gitna ng malagim na aksidente, pag-uusapan natin ang sampung kakaibang milagro na nagdulot ng pag-asa sa maraming tao. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten, ang biker na may gabay. Isang nakakakilabot na insidente ang naganap sa Russia, kung saan isang lalaki na nagbibisikleta ang himalang nakaligtas sa isang malagim na aksidente sa kalsada. Sa video, makikitang tinatawid ng lalaki ang isang abalang intersection habang tila hindi alintana ang paparating ng mga sasakyan. Sa isang iglap, naganap ang banggaan sa pagitan ng isang malaki at mabilis na truck at isang kotse, dahilan upang parehong mawalan ng kontrol ang mga ito. Ang lalaki sa bisikleta na nasa gitna ng eksena ay mistulang dinala ng tadhana sa isang ligtas na lugar habang ang lahat ng bagay sa paligid niya ay nagkalat at sumabog sa kaguluhan. Kapansin-pansin na ni isang galos ay wala siyang natamo mula sa aksidente. Pagkatapos ng insidente, kitang-kita sa video ang lalaki na nakaluhod, tila hindi makapaniwala sa kanyang kakaibang karanasan. Agad siyang tumayo upang tingnan ang kalagayan ng truck driver, habang ang iba pang bystander ay nagtipon-tipon upang tumulong. Sa kabila ng pagkawasak ng mga sasakyan, walang naitalang malubhang nasaktan sa nangyari. Para sa marami, ang tagpong ito ay isang patunay ng milagro, isang kwento ng ikalawang pagkakataon sa buhay na tila hango sa isang action movie, ngunit tunay na nangyari sa totoong mundo. Ang tagpong ito ay nananatiling simbolo ng pag-asa at patunay na ang buhay ay puno ng hindi maipaliwanag na himala. Number nine, Anghel sa Kalangitan. Isang babae na nagngangalang Deborah mula sa West Palm Beach, Florida ang nagbahagi ng isang karanasan na itinuturing niyang milagro. Isang araw noong Marso ng dalawang libo at labing tatlo, habang nakaupo sa kanyang computer at sumasagot ng mga email, bigla siyang tumingin sa bintana at napansin ang kakaibang porma ng ulap sa kalangitan. Ayon kay Deborah, ang hugis nito ay kahawig ng isang anghel na tila nagbibigay ng mensahe ng kaginhawaan mula sa langit. Sa kabila ng simple at maaliwalas na panahon, ang kakaibang ulap ay nag-iwan ng malalim na impresyon sa kanya, dahilan upang kuhanan niya ito ng litrato gamit ang kanyang cellphone.
Ang kwento niya ay umabot pa sa lokal na balita, kung saan ginawan pa siya ng reenactment upang ipakita kung paano niya natuklasan ang anghel sa kalangitan. Bagamat ang nasabing ulap ay maaaring simpleng cirrus cloud na natural na nabubuo sa ganitong uri ng panahon, marami ang naniwala na ito ay simbolo ng espiritualidad at biyaya mula sa itaas. Ang cirrus cloud ay karaniwang lumilitaw sa tuyo at kalmadong panahon na noon ay natagpuan sa West Palm Beach. Marami ang naantig sa kwento ni Deborah at ang larawan ng anghel ay naging inspirasyon sa mga tao na tumingin sa kalangitan at hanapin ang kanilang sariling mga himala. Para sa kanya, ang tagpong iyon ay isang paalala na kahit sa mga simpleng sandali, may mga pahiwatig ng pag-asa at liwanag na nagmumula sa langit. Number eight. Ang litrato ng Virgin Mary. Noong Disyembre ng isang libo siyam na raan siyamnapu't anim, natagpuan sa Clearwater, Florida ang isang kakaibang imahe sa salamin ng bintana ng isang finance company. Ang mantsang ito, na may taas na anim na pung talampakan at lapad na dalawampung talampakan, ay kahawig umano ng Birheng Maria, ang ina ni Hesukristo. Sa paglipas ng panahon, tinawag ito ng mga tao bilang isang Christmas miracle at nagdulot ng labis na pagkabighani sa marami. Hindi nagtagal, daan-daang libo ang nagtungo sa lugar upang masilayan ang milagro at ang bilang ng mga tao ay umabot sa milyon sa kalaunan. Para sa maraming naniniwala, ito ay simbolo ng banal na presensya at biyaya sa panahon ng Pasko. Gayunpaman, maraming nagsabi na ang imahe ay maaaring sanhi lamang ng moisture o alikabok na naipon sa salamin ng bintana na naipakita ng sikat ng araw. Ang mga tagamasid ay napansin na ang imahe ay tila sumasalamin sa anyo ng Birheng Maria sa kanyang mga damit. Kahit na may mga eskeptiko na nagpapaliwanag nito bilang simpleng optical illusion, ang kaganapan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at pananampalataya sa maraming tao. Para sa mga naniniwala, ito ay isang paalala na kahit ang mga ordinaryong bagay ay maaaring magdala ng kakaibang biyaya at pag-asa sa ating buhay. Number seven. Pangalawang buhay ng bata sa burol. Isang tatlong taong gulang na batang babae mula sa isang liblib na lugar ang nagdala ng pagkamangha at kalungkutan sa parehong pagkakataon nang siya ay biglang magising sa sarili niyang burol. Ang bata ay naideklarang patay ng mga doktor matapos ang kanyang pagkakasakit. Dahil dito, ang kanyang pamilya ay agad na nagdaos ng funeral mass upang magpaalam sa kanya.
Ngunit habang ginaganap ang misa, isang kamag-anak ang nakarinig ng tunog mula sa kabaong. Nang buksan ito, nakita nilang gumalaw ang ulo ng bata, dahilan upang magdulot ng pagkabigla at kaguluhan sa lahat ng naroroon. Sa kabila ng tila milagrosong paggising, ang kasiyahan ng pamilya ay saglit lamang. Ilang sandali lamang pagkatapos niyang magising, bumalik ang bata sa pagiging walang buhay. Ang insidenteng ito ay nagbigay ng kalituhan sa marami at naging patunay ng kahinaan ng tao sa pag-unawa sa mga bagay na lampas sa ating kaalaman. Para sa iba, ito ay isang misteryo na nagpapakita ng manipis na linya sa pagitan ng buhay at kamatayan. At para naman sa pamilya ng bata, ito ay nanatiling isang masakit ngunit makahulugang alaala. Number six. Ang himala ng moske. Noong sinalanta ng isang malawakang tsunami ang Indonesia, napuksa ang halos lahat ng mga gusali at istruktura sa daanan nito. Ngunit nakakagulat na ang mga moske sa ilang lugar ay nanatiling nakatayo, animoy protektado mula sa matinding puwersa ng kalikasan. Ayon sa mga lokal na residente, ito ay patunay ng biyaya ng Allah na nagbigay ng proteksyon sa mga gusaling itinuturing na banal. Maraming tao ang nagsilong sa mga moske noong kasagsagan ng kalamidad at sa kabila ng pagkawasak ng kanilang mga tahanan at ari-arian, nakita nila ang mga moske bilang simbolo ng pag-asa sa gitna ng trahedya. Bagamat ang mga eksperto sa arkitektura ay nagbigay paliwanag na ang tibay ng pagkakagawa ng mga moske ang dahilan kung bakit nakaligtas ang mga ito. Hindi maikakailang marami ang naniniwala na ito ay isang milagro mula sa itaas. Ang ganitong mga tagpo ay nagbunga ng mas malalim na pananampalataya at nagbigay inspirasyon sa mga tao na magpatuloy sa buhay sa kabila ng mga pagsubok na kanilang naranasan. Ang kwento ng mga moske sa Indonesia ay isang patunay na ang pananampalataya at tibay ng loob ay kayang magdala ng liwanag kahit sa pinakamadilim na sandali. Number five. Ang imahe ng anghel. Sa Michigan, isang mag-asawa ang naniniwalang nakunan ng kanilang home security camera ang imahe ng isang anghel na tila nakahimpapawid sa itaas ng kanilang truck. Ayon sa asawa, nakita nila ang hugis ng isang humanoid na may mga pakpak na tila binabantayan ang kanilang ari-arian. Ang kuha ay mabilis na nag-viral sa social media at umani ng samot-saring reaksyon mula sa publiko. Habang ang ilang tao ay itinuturing itong isang malinaw na tanda ng banal na presensya, ang iba naman ay nagduda. Sinasabing maaaring ito'y isang simpleng gamo-gamo na tumapat sa ilaw ng kamera. Bagamat may mga skeptiko na naniniwala na ang anghel ay dulot lamang ng optical illusion at positioning ng ilaw, nananatili ang mag-asawa sa kanilang paniniwala na sila ay biniyayaan ng isang milagro.
Para sa kanila, ang nasabing imahe ay simbolo ng proteksyon at pagpapala mula sa itaas. Ang kwentong ito ay hindi lamang naging usap-usapan sa kanilang lugar, kundi umabot din sa balita na nagbibigay ng inspirasyon sa maraming tao na patuloy na maghanap ng mga tanda ng kabutihan at biyaya sa kanilang paligid. Number four, ang anghel na lumitaw sa mall. Isang kakaibang video ang umikot online na nagpakita ng isang tila anghel na bumaba mula sa kalangitan sa loob ng isang mall. Sa video, makikita ang isang madilim na paligid kung saan ang liwanag na hugis tao ay bigla na lang lumitaw, bumaba, at tila may kinuha bago muling lumipad pataas. Ang tagpong ito ay nagdulot ng pagkamangha at paniniwala ng ilang tao na sila ay nakasaksi ng isang tunay na anghel na gumagawa ng himala. Gayunpaman, maraming tanong ang naibato sa kredibilidad ng video. Bakit napakadilim ng mall? Bakit walang sapat na liwanag mula sa anghel upang magliwanag ang buong lugar? Bagamat maraming skeptiko ang nagsabing ang eksena ay maaaring gawa-gawa lamang gamit ang video editing software, ang ilan ay naniniwala na ito ay tunay na banal na kaganapan. Para sa mga taong may malalim na pananampalataya, ang insidenteng ito ay nagsilbing paalala na ang mga anghel ay maaaring magpakita sa hindi inaasahang mga pagkakataon. Sa kabila ng pagiging viral ng video, ang kwento ay nananatiling palaisipan kung ito ba ay tunay na milagro o isang malikhaing gawa ng teknolohiya. Number three, tagapagligtas na anghel. Sa isa pang video na kilala bilang Guardian Angel Saves Man from Crash, makikita ang isang lalaki na nagbibisikleta sa isang madilim na intersection. Sa gitna ng gabi, mabilis na paparating ang isang truck na tila walang intensyon na huminto. Ngunit bago pa man maganap ang trahedya, biglang lumitaw ang isang figura na nagteleport sa lalaki mula sa gitna ng kalsada papunta sa isang ligtas na lugar. Ang nasabing figura ay naglakad lamang palayo matapos ang aksidente, habang ang lalaki at ang truck driver ay parehong gulat na gulat sa nangyari. Bagamat nalaman ng marami na ang video pala ay kinuha mula sa isang larong tinatawag na Dragon Totem Girl, hindi nito napigilan ng mga tao na maniwalang ito ay simbolo ng isang tunay na milagro. Para sa mga naniniwala, ito ay patunay na may mga nilalang na tagapagbantay na laging handang iligtas tayo mula sa peligro. Sa kabilang banda, para sa mga skeptiko, ang video ay isang halimbawa ng mapanlinlang na paggamit ng teknolohiya upang lumikha ng isang nakakabilib na eksena. Sa kabila ng lahat, ang kwentong ito ay nananatiling tanyag bilang isa sa mga pinakausap-usapang himala sa internet. Number two, ang anghel sa maske.
Sa loob ng isang mosque, habang tahimik na nagdarasal ang mga tao, isang video ang nakuhanan ng isang tila imahe ng anghel na nakaluhod at nananalangin kasama ng mga mananampalataya. Sa video, makikita ang liwanag na bumabagsak mula sa skylight na bumuo ng imahe ng isang humanoid na figura na para bang nakikibahagi sa mga panalangin. Ayon sa nag-record ng video, ang tagpong ito ay nangyari sa gitna ng banal na oras ng pagdarasal. Gayunpaman, hindi maikakaila na ang kaganapan ay puno ng kontrobersya, lalo na't ang mga video tulad nito ay madalas pagdudahan kung tunay nga ba ang pinapakita. Marami ang nagsasabing ang nakitang imahe ay maaaring simpleng epekto ng liwanag na tumama sa tamang anggulo mula sa skylight. Para naman sa iba, ito ay malinaw na tanda ng presensya ng banal sa lugar ng pananampalataya. Sa kabila ng mga diskusyon kung ito ba ay milagro o optical illusion lamang, nananatili ang kwento bilang patunay na sa mga lugar ng espiritualidad, may mga tagpong kayang magbigay ng inspirasyon at pananampalataya sa mga tao. Sa huli, sinabi ng mga saksi na ang insidente ay isang paalala na may mga bagay sa mundo na hindi maipaliwanag ngunit nagbibigay ng pag-asa. Number one, ang anghel sa aksidente. Sa Missouri, isang hindi kapani-paniwalang kwento ang naganap matapos ang isang matinding aksidente sa kalsada. Isang babae ang natrap sa loob ng kanyang sasakyan na halos durugin na ng epekto ng banggaan. Habang sinusubukan ng mga rescuer na mailabas siya, bigla na lang lumapit ang isang misteryosong pari na tila mula sa kung saan at nag-alok ng panalangin. Ayon sa mga saksi, matapos ang kanyang pagdarasal, naging mas madali para sa rescue team na iligtas ang babae. Ang pari, na agad na nawala matapos ang insidente, ay inakala ng marami na isang anghel o tagapagligtas na isinugo mula sa langit. Kalaunan, ang pari ay natukoy bilang si Father Patrick Dowling, isang lokal na pari na nagkataong naglalakbay malapit sa lugar ng aksidente. Sa kabila ng kanyang paliwanag, nananatili pa rin sa isip ng mga tao na ang kanyang presensya ay isang uri ng milagro. Para sa marami, ang kanyang pagdating sa eksaktong oras ay hindi isang simpleng pagkakataon, kundi isang patunay ng pagkakaroon ng mga guardian angel na gumagabay at tumutulong sa oras ng pangangailangan. Ang tagpong ito ay nagdulot ng inspirasyon at nagbigay ng bagong pananampalataya sa mga tao na naniniwala sa kapangyarihan ng dasal at mga himala.